Bukas na sa
So ayan yung motor natin guys, no? Yung pinapagawa natin.
Hmm?
Yan.
Kaya dalawa. Kita mo naman yung lagay ng dowel pin, polarity.
Ilan yan, Ton?
Dalawa.
Shoutout tayo yung pinakamagaling natin mekaniko, si Boss Tony.
Kawawa, chuchi.
<laughs> Binaklas kasi yung motor natin, no, mula ulo hanggang paa. Ayan. Yeah. So ayan yung timing chain. Medyo maselan kasi yan, Ton, no?
Sakto lang.
Sakto lang, kailangan tama yung timing. Kailangan mahusay talaga titiran. Yun. So si Boss Tony talaga tumitira ng motor ko mula nung ano to eh, mula nung isinilang eh.
Hanggang sa mamatay.
Hanggang sa parang mamamatay na siya, oh. <laughs> Binubuhay uli ni Boss Tony. Ayan guys, yung pinalitan natin, yung black. Tsaka yung white. Kaya pag nasira yung motor nyo, huwag nyo ipapagalaw sa iba. Lesson learned, no? Kung ano-ano yung sirang napalitan, ayos pa pala eh. No, Boss Tony, no?
Pwede.
Parang sakit lang yan eh, no? Sakit mo sa puso, pinadala mo sa kidney. Siyempre, re-repair nun yung kidney. No?
Yun.